Ang Lihim ng Aklat na Itim. Sa lumang aklatan ng Santa Lucia, may isang aklat na hindi kailanmang hinahawakan ng tao, ang Aklat na Itim. Ayon sa alamat, ang sinumang bumukas nito ay isinusumpa ng mga anino. Isang gabi, pumasok si Eros, dala ng kanyang kuryosidad. Habang nag-iikot, naramdaman niya ang malamig na hangin at mga bulong na galing sa dilim, hanggang sa makita niya ang aklat na nakapatong sa isang mesa. Nang binuksan niya ito, nagliwanag ang mga pahina at nabuo ang mga salitang, "Ang nagbabasa nito ay magiging saksi sa mga lihim na hindi dapat malaman." Biglang nagsulputan ang mga aninong may pulang mata, dahan-dahang lumalapit sa kanya. Nanginginig man, sinubukan niyang isara ang aklat pero huli na. Ang huling narinig niya bago siya lamunin ng dilim ay ang boses na malamig at mabigat. "Isa ka na sa amin." Kinabukasan, natagpuang sarado ang aklatan. Wala na si Eros at ang aklat na itim ay muling nakahimlay sa mesa, naghihintay ng susunod na magbubukas nito.